Guys, bakit kami naghihiwalay noon? Nagkaila-ila sila guys, yung coworker ko. Binigyan siya ng phone number, ganun. Yung uyab ko raw, yung nobyo ko raw, nakaano daw niya guys, nagganon daw sila. <laughs> Hello guys, good morning, good morning. Good morning guys, nandito ako ngayon sa aking sakyanan po at ako ay magla-lunch. Nandito ako sa ano guys, nandito ako sa kabilang ano, ina-applyan ko. Nag-ano muna ako ngayon, nag-orientation muna ako ngayon. So, orientation natin ngayon guys dahil mga paperwork lang po ang orientation natin ngayon. Yan lang po ang kagandahan guys sa ano, sa pag mag-apply ka ng mga ganitong trabaho dahil sa 2 araw talaga po ay magbi-video at saka paperwork lang ang ianuhin mo. Yung onboarding ba, onboarding mo na, trabahuin yung paperwork mo. At saka ano, eh ngayon alas 12 na, magla-lunch muna tayo with ating chika-chika. Welcome to our chika-chika. Ayan po ang ulam, ang ano natin, pagkain natin. Meron tayong kale. Kale at saka meron tayong shrimp. Itong shrimp na to, okay lang yan siya. At saka meron tayong chop na chicken. Yan, natatawa lang ako ni Kyle kagabi kasi ang kinakain po niya is chicken. Yung chicken na binibili ko sa Costco at binibake niya uli. Maghanap tayo ng ano. <laughs> Maghanap tayo ng kailangan guys, meron akong sapin dito para hindi ako magmumumumho dito sa aking sakyanan. Uy, alam mo naman yung sakyanan ko ay napakaluma na, kailangan ng dapat ano to, linisan. Ayan, kakain tayo. Tsaka meron tayong dressing. Ayan, ang dressing natin. Ano ito guys? Honey mustard ito oh. Honey mustard, masarap yan sa dressing. Tapos meron tayong fork. Meron tayong mga plastic fork. Hindi na tayo mag ano-ano. So, iyan guys, alam nyo na bakit ako ay kailangan ko ng part-time. So, part-time on call sa kabilang trabaho, pangalawang trabaho. Dito kasi sa Amerika, pwede ka po nga na magtrabaho ka ng magtrabaho kasi sa 24 hours, yung trabaho mo isa is 8 hours lang yun. So, ang isang araw, 24 hours yun. So, kung gusto mong magpa-part-time sa iba, mag-a-apply ka or gusto mong pangatlong trabaho, mag-on call ka, so pwede kang magdalawang full-time, pwede kang may mag-on call ka. So, dalawa, tatlong trabaho pwede. Ginagawa ko yan noon guys. Pero, dito nga sa ano ko, sa kabilang trabaho ko, doon sa aking trabaho, trabaho mo 8 hours, pwede ka po na mag ano, pwede ka pang magtrabaho ng pangdalawa at sa pangatlo. Ito, dito lang po guys sa ano, dito lang po yan sa Amerika mangyayari. So pwede pagtrabaho ka ng magtrabaho. Ang masarap nga ang sistema dito guys eh, dahil pwede kang magtrabaho ng magtrabaho. Ang daming Pilipino dito guys na ano, na pala, ano sila, grabing magtrabaho. Trabaho silang trabaho, ang dami nilang pera guys. Diyos ko po. Ah! Ang dami nilang pera.
Yung ano, noong kabataan ko pa guys, ang dami kong pera kasi trabaho ako ng trabaho eh. Wala kang importante nga gawin, bakit magpuyo ka ng bahay, no? Ay, trabaho ng trabaho, ang sarap kayang kumita. Kaya lang noon, of course, marami din tayong mga ano, meron man tayong mga pinagastuhan, yung pinagpaaral natin ng mga pamangkin, of course, di ba? Marami din tayong gastuhan. Ayan. So, ay, Diyos ko po. Importante natin guys na meron tayong pera, oy. Katulad ng ano ko, alam mo ba nung ano, alam niyo ba guys, nung pagdating-dating ko pa dito, ano ko talaga, balak ko talaga na dalhin yung mama ko dito. So dinadala ko nga, nandito yung mama ko, dumating nga, may panahon na nga na dumating yung mama ko. Ilang beses ko siyang dinala dito guys, mga ano lang, eh, 6 months lang po ang process ng nanay pag mag-ano ka, pag ipetisyon mo yung nanay mo, 6 months lang po ang process ng paper. Baba. Yung brother, yung sister, kung magpa-process ka ng petition mo yung sister mo, 20 to 26 years guys ang process ng teacher. Ang teacher, ang process ng igsuon, yung kapatid. Kung ipa-process kung nandito ka, 20 to 26 years. Yung ano, yung kapatid ko, pinipetisyonan ko yung kapatid ko. Ayun, that was 2004. 21 years ago na ano na, na-approve na yung petition niya, papunta na siya dito. Dala-dala na niyang pamilya. So, ito guys, ang kwentuhan nating bayan ngayon guys is yung sa ano, libak ko natin guys yung ano, uyab ko noon ba, yung uyab ko. Bisayain lang natin yung uyab. Yung uyab ko noon, nagpunta kami ng LA kasi nag-attend kami ng wedding. Guys, plano pala niya guys na i-ano ako. Plano pala niya na i-engage ako, bumili siya ng ring. Ay, yung ring niya pinapakita ko sa video. Yung ano, nandoon na meron akong pinapakita na ring sa ano sa video na galing ng aking ano, nanggaling ng aking ex. Tapos hindi ko akalain na in-engage ba niya ako guys. Na doon kami sa ano, nag-picnic kami sa Huntington Beach. Agoy guys, Diyos ko. Nag-propose man yan siya guys. Na, nag-propose siya. Nagulat ako. Ano na? Will you marry ba me ba daw? Nagulat ako. Wala pa ako sa panahon ng mga utak ko guys na ano, na ano nga, na magpakasal ako. Hindi ka, matay lang yung ano, yung daddy ni Kyle. Tapos sabi ko, ay, wala pa akong balak na magpakasal, sabi ko. Tatanggapin ko raw, sabi ko, hindi pwede. Sabi niya, tanggapin mo lang yung ano, yung ring. Tapos ano sabi niya, sabi, maano daw, mag-decide na lang daw ako later, ganun. Pero sabi ko naman na hindi pwede na tatanggapin kong ring tapos hindi ko mag-oo. Tanggapin ko na lang, sabi, bigay na lang din niya sa akin. So sinusuot ko. Ayun.
Ngayon guys, agoy guys, yung una kong uyab guys, yung uyab ko niyan, yung uyab ko na yan, nobyo, tumira sa akin guys. Tumira. Tapos, nagsama kami ng 2 years. 2 years kami nagsama. Bata pa yun, nag-edad ko lang. Guys, bakit kami naghihiwalay noon? Yung ano, merong katrabaho ko. Inaano siya guys. Nagustuhan siya ng katrabaho ko guys. O, nagustuhan siya ng katrabaho ko. Ay, Diyos ko po. Kasi nga, ina-apply ko yun siya sa, ano, ina-apply ko yun siya sa guys sa mid-alert doon sa kampanya ng aking kaibigan. Ina-apply ko siya na mag-drive siya doon. Eh ngayon, nagkukuha siya doon sa tinatrabahuan ko. Eh, siya ang nagda-drive ng transport sa medical transport doon sa trabaho ko. Itong ano, itong aking katrabaho, kung minsan kasi yung may mga appointment ng ganyan, pinasamahan namin ng mga trabahador doon, either CNA o mga kung sino-sino ang sumama doon papunta sa appointment, basta may mag-assist lang sa pasyente po. Ngayon ang nangyari, sumama itong ka-coworker ko guys, sumama doon sa pasyente na pinapadala namin noon. Eh ngayon guys, doon nagkaila-ila sila ng aking ano guys, sa una yung aking nobyo, yung nagda-drive sa ano, sa medical transportation, nang nagda-drive, nagkaila-ila sila guys, yung coworker ko. Nagkaila-ila sila. Tapos nung nagkaila-ila sila guys, siguro nagkagustuhan silang duha or eh, ewan ko lang, basta nagkagustuhan silang duha kasi bago ko nalaman, bago nag-admit yung babae, sinabihan na ako ng aking nobyo noon na ganun daw ang pangalan, ganun ganon, okay-okay naman daw yung babae, ganun ganon. Parang sinabi sa akin na nagkausap sila, parang ganon ang nangyari, ganon, pero walang directly na sinasabi na nagkaganon silang dalawa. Yung ano lang, yung sinasabi ko lang sa nobyo ko noon, nakilala niya sa ganon ganon, yung ano daw, okay naman okay daw yung ugali niya, ganun. So, pero hindi ko, wala akong clue. Kasi naman ako, pag mag-boyfriend ako guys, trust na trust ko talaga yung boyfriend ko kahit siguro kung hindi ko sila mahuli, nagganon, talagang wala guys, trusted pa rin ako sa tao na yan. Pero ayun na lang, nung panahon, yung isang araw, na-mention ng aking, ano, na-mention ng, doon sila nagka-meet yung transport guys, pinatrabaho ko yung aking nobyo guys. So, no, yung isang araw, nag-ano siya, nagsasabi siya sa akin guys na, itong pangalan na daw nga yun, yung coworker ko, sumama daw sa appointment, nagkakilala sila, binigyan siya ng phone number, ganun daw. Tapos ko, sa isip ko, pero para wala pa rin ako kasi ganun talaga, trusted ako sa taong kasama ko. So ngayon guys, Diyos ko, pagbalik na ako guys, alam nyo sa trabaho, lumalaki na si Kyle that time. So bumalik na naman ako ng day shift. Nagde-day shift na ako. Oh. Kain muna tayo. So, magde-day shift na ako guys. Nakita ko yung coworker ko. Kita ko siya palagi everyday. Kasi day shift din siya eh. Tapos, Doon ako, guys, sa isang kwarto. Gusto niya akong kausapin, yung ka-worker ko, kausapin niya ako. Sabi niya, ini-English niya, in English. Sabi niya, "Pwede ba kitang makausap?" Ako naman, "Yeah," sabi ko. Ano, ano? "Pwede ba tayong mag-usap doon?" sabi niya. Ay, sa trabaho ko. "Sige, mag-usap tayo." Diba? Susunod din ako kasi. Gusto na importante daw, napaka-importante daw na mag-usap kami. Sabi ko, "Ano yun?" Sabi niya, si ano daw, yung ano ko, yung nobyo ko, yung uyab ko raw daw, guys. Yung uyab ko raw, yung nobyo ko raw, nakaano daw niya, guys, naganon daw sila. <laughs> Naganon daw sila, guys. Yung boyfriend, naganon daw sila, guys, nung nobyo ko. Naganon daw sila. Iwan ko kung saan, basta nagaganon daw sila. Po sabi ko, hindi ko na inaalam kung ano, kung saan sila naganon. Pero narinig ko sa kanyang bibig, sariling bibig niya, guys, nagaganon sila. Nagka ano daw sila, nagkaintindihan daw sila ganon ana, sinasabi daw niya sa akin dahil ako ay nagigilty daw siya na ako ay nagtrabaho, eh kaharap-harap ko siya nagtrabaho. Talagang nagsabi siya sa akin na naganon daw sila ng aking ano, aking nobyo. So ngayon, sabi ko, kung naganon kayong dalawa, sabi ko, hindi kayo ng dalawa. Kayo na, sa'yo na siya. Oh, yan ang sinabi ko sa kanya. Sa'yo na siya kasi ayoko na sa kanya. Oh, ganun ako, eh, ganyan yung pagmumukha ko, guys. Diyos ko po, ay, ayoko ng lalaki ng ganyan. Oo. Ang nangyari, yun na, basta sinabi niya sa akin na nagganon silang dalawa. Ayun. Di na, wala na ako. Umuwi doon si ano ko. Umuwi doon si aking nobyo sa bahay kasi, guys. Yung nobyo ko, walang bahay. Ako ang may bahay. Tapos, nandoon, nakatira sa akin na. Live in. Sabi ko sa kanya, mag-apartment na yun noon eh. Sabi ko sa kanya, ay, hindi na pwede na tayong dalawa dahil ano, dahil nagsusumbong sa akin yung babae doon sa trabaho na naganon daw kayo. So, wala na tayo. Maghiwalay na tayo. Welcome. Na, sabi niya, "Patawarin mo ako," sabi niya. Sabi ko, "Hindi. Patawarin. Ano yan? Hindi naman tayo kasal. Ano siya? Divorce siya. Tapos ikaw, divorce ka rin. Pareho kayong dalawa. Wala na tayo." So, naghiwalay kami, guys. Ako, guys, after a week, tawag siya ng tawag sa akin. Sabi niya, pasayloon ko raw siya, guys, patawarin ko raw siya. Pwede ba daw patawarin? Sabi niya, pwede, ano, kung kahit daw, ano daw gagawin niya, guys, sabi niya, kahit anong gagawin niya na gagawin, ano daw mga bagay na gagawin niya na mapatawad ko lang siya, sabi niya. Sabi ko, "Hindi nga pwede. Kasi, nagluib ka na sa akin. Nga, hindi pwede yun." Pero sabi niya, gustong-gusto daw niya ako, guys. Sabi niya, kung pwede, patawarin ko talaga daw siya. Mimilit. Sabi ko rin niya, ano kayang paggawa ko ng lalaki na to? Kasi galit ako sa kanya. Galit ako nga na hindi ako galit. Sabi, Ano kayang gagawin ako nito? Ay, umuulan-ulan guys, tumawag siya. Sabi niya, ano kayang gagawin ko? Kasi sabi ko, okay naman sana siya, kaya lang nagkasala sa akin. Sabi ko, anong gagawin ko? Sabi ko, guys, punta ka dito sa bahay. Punta siya, guys. Nakita mo ba yung ano? Ulan-ulan pa yun, guys. Sabi ko, sa labas ng ano? Sa labas ng, sabi ko, sa labas ng koral na yan. Sa labas ng fence na yan. Sabi ko, English siya, guys eh. Taga dito eh, taga Amerika eh, English. Magluhod ka, sabi ko. Kasi nagkasala ka eh. Sabi ko, magluhod ka. Maglakad ka na magluhod galing sa labas ng koral. At saka papunta dito sa bahay ko sa harapan. Agoy, hindi ko man alam guys na maulan-ulan guys. Ginawa man na niya guys. Guys, ginagawa talaga niya guys, promise. Naglakad yan siya guys, nag-ulan-ulan, nagluhod talaga yan siya guys. Galing ng aming sa labas ng koral hanggang pumasok sa harapan ng bahay guys, sa pintuan. Diyos ko, pag open ko doon sa pintuan guys, hinampas pa siya ng anak ko ng ano guys, yung dito niya, hinampas pa ng anak ko. Kasi that time, 5 years old pa yata yung anak ko. 5 years old, hinampas yung dito yung ulo niya. Sabi niya ng anak ko, "What are you doing here?" Sabi ng anak ko, "What are you doing?" Kasi nakita niya lumuhod siya papunta doon sa harapan. Sa ano ko, hindi ko na naisip bakit ginagawa ko yun sa kanya. Nakakaano naman, nakakaawa yung Amerikano. Amerikano guys, nakakaawa kasi hindi ko rin naisip bakit ginagawa ko yung gano'n. Siguro galit ako kung ano, basta yun lang yun na titingnan ko kung gagawin ba niya yun. Ah, gusto niya kaming magbalikan, ginagawa man niya guys. Ginagawa niya guys. Hinampas pa yung ulo ng anak ko guys. Hinampas siya ng aking anak, yung ulo niya. Sabi, ano daw ginagawa niya, ganun-ganun siya. Naglakad siya na nagluhod galing ng ano, sa labas nga. Mayo siya. So ngayon guys, nagbalikan kami guys. Kaya lumuhod man guys, so nagbalikan kami. Agoy guys, after one week guys, na-realize ko talaga guys na hindi na talaga pwede. Iniisip ko yun guys, ilang beses ko yan. Mga, of course, everyday iniisip ko yan, mga one week. Na pwede ba siyang balikan na nagkasala na siya, na nagluib na siya guys. So naisip ko talaga, hindi pwede na, hindi na, parang kulang na yung trust ko sa kanya. So one time, pumunta siya sa bahay kasi that time, nag-separate na nga, nag-ano na nga kami, nag-apartment na siya. Sinabihan ko, nagpunta sa bahay siya. Umaga yun guys, umaga, hindi ko talaga malimutan guys. Umaga, punta siya. Sabi ko, "I'm going to tell you something," sabi ko. Sabi ko, "May sabihin ako sa'yo." Sabi ko, sa araw na to, mula today, sabi ko, hindi na, hindi, ayaw ko na sa'yo. Sabi, "Bakit?" Sabi, "Di ba pinatawad mo na ako?" "Hindi." Sabi ko, "Hindi. Iba eh. Iba na realize ko na hindi pala pwede dahil I'm so sorry." Sabi ko, "Hindi pala pwede. Wala na akong ano sa kanya, parang nawala ang love ko sa kanya, nawala yung pag-ibig ko, nawala yung trust ko sa kanya." Sabi ko, "Maghiwalay na tayo today." So alam niyo ba guys, anong ginagawa guys? Nag-kiss siya sa forehead ko guys. Sinasabi niya guys na "I'm loser," sabi niya. Tapos umalis na siya guys. Mula-mula nung araw na yan guys, Hindi niya ako ma-blame. Biniblame niya yung sarili niya na bakit hiniwalayan ko siya. Yun ang ano talaga, guys, yun ang story ng sa usang ano ko, guys, sa unang may nobyo ako guys, after ng tatay ni Kyle, ha. So ayun, naghiwalay kami. Pero believe din ako sa tao na yun, guys, dahil gustong-gusto niya yung ano, guys, kasi yung unang asawa niya Amerikana, tapos pangalawa ako nga, nagka-girlfriend siya. So ngayon, nang mula-mulang nagka-girlfriend siya sa akin, guys, nagpunta siya ng Pilipinas, guys, dahil gusto niyang Pilipina, nag-aasawa siya ng Pilipina, guys. Tapos ayun, nag-aasawa siya ng Pilipinas. I-part 2 natin, guys, yung ano, yung pag-aasawa niya ng Pilipina, guys, anong nangyari sa kanya yung pag-aasawa niya ng Pilipina. Nag-asawa niya ang Pilipina, tapos ang Pilipina may anak na lalaki. Tapos dinala niya ang Pilipina dito, guys. Part 2 tayo, guys. Abangan natin yung part 2 ng istorya ng buhay niya, guys. Yun lang po, guys. Thank you guys for watching. Thank you for watching and please like and subscribe sa ating page po, sa ating channel. Thank you, guys. Bye-bye.